Paumanhin sa lahat ng nakabili ng Lutein Gummies sa halagang 1,299 na piso dahil ngayong araw ay may 70% diskwento, 266 na piso na lang bawat bote kapag bumili ka ng buy 3, get 3 free combo at libre pa ang shipping. Kaya kailangan kong ibahagi ito agad para hindi mo palampasin ang oportunidad na ito. Ang Lutein Gummies ngayon ay isa sa mga pinakahinahanap na produkto para sa kalusugan ng mata sa buong Pilipinas. Mayroon itong espesyal na formula na naglalaman ng lutein, zeaxanthin, vitamin A at C na tumutulong upang bawasan ang pananakit, panlalabo at panunuyo ng mata at maiwasan ang cataract at macular degeneration, dalawa sa mga pangunahing sanhi ng pagbaba ng paningin sa mga nakatatanda. Sa kasalukuyan, ginagamit na rin ang lutein gummies sa ilang malalaking ospital sa buong Pilipinas bilang pantulong sa paggamot ng mga sakit sa mata. Ito ay nasa gummy form, kaya madaling kainin, mabilis maabsorb at angkop sa lahat ng edad. Ang maganda pa rito, ito ay ganap na ligtas, walang side effects, at mas mura kumpara sa mga gamot o mamahaling paggamot. Iniwan ko ang link sa dulo ng video. Tandaan, ang 70% diskwento ay para lamang sa unang 99 na customer ngayong araw. Kung ikaw ay may problema sa paningin, huwag nang maghintay pa. I-click ang Get Offer at simulan ang iyong paglalakbay tungo sa malinaw, malusog at maliwanag na paningin simula ngayong araw.